Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga kapatid, mga kakwento, kayo po ba, o ang ating mga magulang ay may gustong magdiborsyo at nagpaplano ng isang annulment? Sa video na ito ay alamin natin kung ano ang nag-iisang dahilan ng isang pagdidiborsyo ang maaring papayagan ng simbahan. Samahan niyo po akong panuurin hanggang dulo ang video na ito upang malaman natin kung bakit pinagbawal ng Diyos ang isang annulment para sa mag-asawa.
Ang diborsyo ay isang napakahirap na bahagi ng buhay kapag nangyari ito. Tiyak na napakahirap na desisyon ito para sa isang nanay at tatay. Maraming nagtatanong kung bakit hindi ito pinapayagan ng simbahan. Ang sagot, dahil ito ay hindi naaayon sa batas ng Panginoon. At ito ay matatagpuan sa Biblia. Una, mababasa natin sa aklat ng Genesis, Kapitulo 2, versikulo 22, ganito ang sinasabi. Iyan ang dahilan kung bakit iniiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina, at nakipagbuklod sa kanyang asawa, at silang dalawa ay magiging isang katawan. Kaya hindi na sila dalawa kundi isang laman. Kaya't kung ano ang pinagsama ng Diyos, wala tayong karapatan ng magdesisyon upang paghiwalayin ang pinagbuklod ng Diyos. Dahil ang pinag-iisa ng Diyos ay hindi dapat paghiwalayin ng tao lang. Ito ay mababasa sa Ebanghelyo ayon kay Apostol Marcos Kapitulo 10 versikulo 6 hanggang 9. Ang mga kasulatang ito ay nagbibigay sa atin ng pundasyon para sa kung ano ang paniniwala ng ating simbahan tungkol sa kasal. Naniniwala tayo na kapag ang dalawang tao ay nagpakasal, sila ay pumasok sa isang permanenteng hindi masisira na relasyon na tumatagal hanggang kamatayan. Ngunit hindi pa rin maiwasan na ang ilang kasal sa loob ng ating simbahan ay nagtatapos sa diborsyo. Kapag nangyari iyon, ang ilang mga mag-asawa ay humantong sa isang annulment. At ang nagiging kaawa-awa ay ang mga anak. Nakakahiya ito para sa kanila dahil ito ay nangangahulugan ng hindi nagkakaintindihan at hindi naging masayang pamilya. Kaya bago magdesisyon ang isang lalaki at babae ay kinakailangan din para sa magkabilang panig na lubos na maunawaan kung ano ang kasal. Dapat nilang pareho na maunawaan na ang kasal ay permanente, tapat, at bukas para sa mga anak. Higit pa rito, dapat silang parehong may sapat na gulang sa kanilang pag-unawa at pangako na pumasok sa pangakong ito sa isang napakalalim na antas. Ang magiging pananaw ng simbahan tungkol sa annulment ng mag-asawa. Unang-una, sinisikap na matutulungan ng simbahan ang mga mag-asawang dumaan sa diborsyo upang suriin kung ano talaga ang dahilan ng pangyayari. Para sa dagdag na kaalaman, ito ay isang proseso ng simbahan na kung saan ang intensyon at pangako ng magkabilang partido ay tinitingnan kung bakit sila ikinakasal noon. Minsan ay natuklasan ng simbahan na ang isa o pareho sa mga individual ay kulang lang sa isang bagay na mahalaga sa kanilang pangako mula pa sa simula.
Ito ay sinisikap ng simbahan ng matulungan ang mag-asawa na kung maari ay huwag magpa-annulment dahil ito ay isang pagkakasala sa batas ng Diyos. Ngunit, kapag natukoy ng simbahan na may isang sapilitan o pananakot na naganap galing sa lalaki upang sila ay mapagbuklod sa kasal, ito ay isang bawal, at hindi na ayon sa lagda ng kabanalan ng isang kasal. At ito ay matatawag na panglilinlang upang paghintulutan lamang ng simbahan na sila ay makasal. Kaya ang ganitong kasal ay maaaring ideklarang walang bisa. Nangangahulugan ito na ang permanenteng buklod ng kasal ay hindi kailanman tunay na naganap dahil sa isang pananakot na ginawa. Dahil ito ay walang hustisya at mahirap para sa isang babae na makipagbuklod sa isang lalaki na walang namamagitang pagmamahal maliban sa takot. Isa itong kriminalidad para sa batas ng Diyos, kung saan ang isang babae ay nagdadalamhati at nagiging alipin sa kanyang buong buhay. Mangyari na yun lang ang klase ng annulment ng kasal ang maaring papayagan ng simbahan dahil sa hindi makatarungang pangyayari at pang-aapi. Ngunit ang naiibang kadahilanan ng padidiborsyo at annulment ay hindi pinaghihintulutan. Kung tayo, o ang ating mga magulang ay nagplaplano na pagdiborsyo at sa isang annulment, ay iminumungkahi ng simbahan na ipagdasal natin ang kanilang relasyon, humingi ng patnubay mula sa Diyos. At kahit na mangyari ang diborsyo at annulment, patuloy pa rin na mamahalin natin ang ating mga magulang tulad ng ginagawa natin noong ang pamilya ay buo pa. Lalo na kung sila ay matanda na. Kahit nagkahiwalay at nagkalayo sa isa't isa, sila ay nananatili pa rin na mga magulang natin sa mata ng Panginoon. Sana po kahit kunti ay may napulot tayong aral sa video na ito. Maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa susunod.